Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mag-uuwi ng titulong Country of the Year? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Country of the Year tayo ngayon. So yung Country of the Year, ayan ay binibilang doon sa mga country na nananalo ng international pageant, kung sino yung pinakamadaming naiuwi na titulo mula sa iba't ibang klase ng international pageant na accredited dapat yung gumagawa ng Country of the Year. So meron tayong tinatawag na Big Five or Big Six sa pageant. Andiyan dyan, syempre, ang Miss Earth, Miss International, Miss Universe, Miss World, Miss Supranational, at saka syempre, ang Miss Grand International. So, yon. So, yung mga nananalo dyan, ikina-counted. Kaya ako sinabing Big, Big Six or Big Five kasi sa Missosology, five pa lang siya. Pero doon sa Global Beauties, kung saan sila din ang nag-a-announce talaga ng Country of the Year, anim yun. Actually, lima din yun nandoon. Wala, tinanggal nila doon yung Miss Earth eh. Pero sa totoo lang ha, overall, dapat nandiyan talaga ang Miss Earth. Kasi ang Miss Earth, oh, Diyos ko naman, hindi naman questionable kung ilalagay ba to o hindi. Eh, pero ewan ko sa Global Beauties kung bakit tinanggal nila ang Miss Earth. Dahil ang rason nila before ay hindi sila iniimbitahan ng Miss Earth, na hindi nila na-update kung ano nga ba ang nangyayari. So may mga ganun akong nabasa noon na kaya nila tinanggal si Miss Earth kasi yung Global Beauties hindi nila, in, ang Miss Earth hindi nila in-include si Global Beauties sa, sa yung time na may pageant sila. So parang nagtampo niya si Global Beauties na parang ah okay, so hindi na siya counted. Kaya minsan kahit nanalo tayo doon, hindi natin nakuha yung Country of the Years kasi hindi counted yung Miss Earth. So <laughs> yun. Pero ang ano dito, si Miss Earth, kasi dapat si Miss Earth kasi iniimbitahan niya yung mga malalaki talagang mga ano na to, page na to. So yun. Kaya yun, naligwak tuloy siya doon. But si Miss Earth naman, parang syempre, nandyan ako o wala, wala akong care kasi tatakbo yung pageant. Kaya lang ang nangyari, ayun, doon nagsimula na parang nawala sa eksena si ano, si Miss Earth kasi iba pa rin na pag napopromote ka ng mga pageant ano page, di ba? So yon. Kaya ayun, ganun yung nangyari, <laughs> di ba? But anyway, ako para sa akin ha, bilang pageant analyst at bilang commentary sa pageant or bilang may mga page din, ang akin, dapat talaga andiyan dyan si Miss Earth sa lahat ng eksena. So, six sila para sa akin. Kasi yung iba sinasabing gano'n, ako si Miss Grand, minor pageant pa lang naman to. But guys, Diyos ko naman, <laughs> dekada na rin ang inabot ni Miss Grand at nakita naman natin sa isang dekada talaga, nagawa naman niya talaga yung, yung best niya bilang isang ano, di ba, may-ari ng pageant. And I think si Miss Grand talaga, bongga talaga siya. Halos matalo niya nga si Miss Universe pagdating sa mga eksena, eh, di ba? So, I think dapat nandyan siya. So, malinaw yon. Anyway, so eto, ang ating kapitbahay, sila talaga yung nagki-claim na ano na sila, <laughs> tawag dito, sila ang Country of the Year. Oo. So, bukod doon sa kiniklaim nila na, na powerhouse sila, kiniklaim din nila na this year sila Country of the Year. Kasi nga, sa mga nakuha nga nilang achievement sa international pageant. Andiyan dyan yung nag-title sila sa Cosmo, nag-title sila sa Supranational, plus nandoon na nag-fourth runner-up sila sa Miss International. To be honest, kung yung Global Beauties, hindi ko kasi alam kung nandoon din sa kanila si Cosmo ngayon eh. Hindi ko pa siya na-check, pero i-check ko siya para sa inyo. Kung nandoon, malaki yung puntos na makukuha nila kasi bawat title, mas malaki yung puntos. Parang ang counted nila doon, one hundred points, fifty points pag runners-up ka or pag nag, ano, basta kung ano yung runners-up na nakuha mo, pababa ng pababa hanggang sa nakapasok ka lang sa semifinals o basta ganon. May puntos by puntos siya. Alam ko yung ginagawa nila kasi lagi ako nakasubaybay kung sino ba yung magiging Country of the Year. Malaki yung chance ng, ng Indonesia na maging Country of the Year. Pero kung basihan ng pinakamadaming nauwi ng corona mula sa international pageant, I think wala sila sa kalingkingan ng nauwi ng mga ano natin, pambato natin. Kaya para sa akin, ang Country of the Year ay si Philippines. <laughs> Ayun, ayun talaga yung para sa akin. Pero hindi ko kasi alam kung counted sa kanila yung mga minor pageant, yung mga baby pageant ba, katulad ng mga uh, pageant ng Miss Tourism International kasi wala sila doon sa listahan na kung saan pinagbabasihan yung magiging Country of the Year. Pero pagdating dito sa listahan talaga, kung nandoon, kung i-analyze natin, mas lalamang talaga si Indonesia. Kasi nandoon na uh, international, na El Tocuyo tayo dyan. So, wala tayong puntos. Magiging zero yung score natin. Eh sila nag-fourth runner-up. So, lalamang na sila doon. Tapos, sa Miss Supranational, nandoon din yan. Pero, mawawalan tayo ng uh, uh, mababa yung puntos na makukuha natin, mas malaki yung puntos na makukuha nila. Pag pinagsama mo na yung ano, mas umangat sila. Tapos, sa, sa Miss Grand, sa Miss Grand naman, first runner-up tayo. Tataas yung, may puntos tayong makukuha. Pero sila, magkakaroon pa rin ng puntos sa Miss Grand kasi nag-runners up ang Indonesia, di ba? Pumasok pa rin sa top ten. So, nandoon pa din. Tapos, ano pa ba? Hindi ko lang alam kung counted tong Miss Cosmo. Kaya, kung doon i-base, ay medyo nakakaloka. Pero ang universe, wala sila na El Tocuyo sila sa universe. Tayo naman, may magkakaroon tayo ng puntos sa universe. So, isasama mo pa dyan si Thailand. Isasama mo pa yung ibang country, katulad ng mga Latin country. Pero kung etong si Indonesia, yes, lumalamang talaga sila. Kung iisipin mo ha, lalamang sila kung ang pagbabasihan lang yung mga major pageant. Pero kung padamihan ng nauwi ng corona, ay Team <laughs> Philippines <laughs> ang pinakamadaming nauwi ng corona mula sa mga international pageant, katulad ng mga tourism, tourism at kung ano-ano pa mga pageant, Face of the Year, mga ganon, di ba tayo ang nag-title dyan. Tapos mga pumasok tayo sa semifinals, tapos nag-runners up tayo. Tapos sa Intercontinental, nag-second runner-up tayo. Kumbaga parang madami kahit sa mga male pageant. Kaya para sa akin, ang magiging Country of the Year ay Philippines. <laughs> So, yan. So, malalaman natin yan syempre sa pagtatapos ng taon kung ang magiging Country of the Year nga ba ay ang Philippines. Kasi depende yun sa deklarasyon ng ibang mga page. Lalo na si Global Beauty sila kasi nagde-declare nun. Pero try nyong bisitahin kung sino ang naaano doon na Country of the Year. Pero sabi ko nga, sa analyst natin, si Indonesia medyo lumalamang kaya malakas yung loob nila na magsabi na sila ang Country of the Year. Hindi ko lang alam kung sila talaga ang madideclare, pero alam nyo naman yung mga yan. <laughs> Ang, ang taas ng pagiging inggitera nila sa atin, kaya Kaya ganyan, gusto nila talaga lumamang dyan. Hindi na ako nagugulat kung bakit ganun yung laging nagiging reaction ng mga tagahanga, ng mga Indonesian fans sa pageantry. Kasi nga, Alam mo yon, yung bitter na bitter sila sa Pilipinas, na ang tingin nila sa Pilipinas ay kaaway dahil sa sobrang dami ng nakukuha na korona mula sa iba't ibang international pageant. Pero kung iisipin mo naman, iisa lang naman tayo Asia laban sa ibang continent, di ba? <laughs> So yun, kaya nakakaloka sila. But ando doon lang ako sa part na tignan natin, uh, dapat magkaisa lang eh. Kaso hindi eh, may insecurity talaga sila na nararamdaman pagdating sa Pilipinas. Kaya nga yung sa Miss Universe eh, si Khun Ann, kahit sabihin mo pa na, oh, I love Philippines, mahal niya si Philippines, pero wala siyang planong ipanalo si Philippines under ng ano niya. Parang feeling ko gano'n na eh. Kasi, syempre, gusto niya si Thailand, <laughs> no? Di ba? Aminin natin, si Thailand pa rin ang gusto niya. Kahit na si Mister Nawat, minsan naiisip ko, gusto pa talaga tayo ipanalo ni Mister Nawat kasi sinasabi niya na malapit na malapit na. Pero alam mo yun, yung sinasabi niya na the best ang ugali ni, ni C J at talagang proud na proud siya. At ginagawa niya na nga lang equal yung, yung runners-up saka yung title. <laughs> But still na pinili niya pa rin si Inje. <laughs> Ganon. So, yun. So, kaya sabi ko, medyo nakakaloka pa din. But anyway, so tingnan natin sa mga susunod. Nararamdaman ko naman ay papalapit na tayo sa corona ng Miss Grand. <laughs> I hope, di ba, sa next year makuha na natin to. Nasa organization natin yon kung paano niya kukunin ang corona ng Miss Grand. Kung magbibigay siya ng the best candidates talaga. Ayun talaga. Kaya sana magsisalihan talaga yung katulad ni Liana Aduana, Michelle Dee sa Miss Grand. I think winner na tayo dyan. So, tingnan natin sa susunod na taon. Exciting to. Anyway, so yun. So, good luck kay Indonesia. <laughs> Si Indonesia hanggang ngayon talaga, ginagapang nila talaga pagiging powerhouse at okay lang yan. Ah, tingnan natin sa Miss Charm. Tingnan ninyo, mukhang sila magpe-penetrate na naman yun sa top five for <laughs> sure. So, yan. Ay, nako. Basta, malalaman natin yan sa end of the year kung si Indonesia nga ba ang magiging Country of the Year or Philippines. So, yan! Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Nawindang din ba kayo ng bonggang-bongga? Kasi ako, yes. <laughs> Anyway, so please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!